Mangaro ti mangga datan? Siit. So, kaya na. Na? Sige, harvestin mo na. Yan. Isa naman ang mahinog, hinog, hinog. Diba? Hinog yan. Kunin na natin. Ayun. Ang hirap na naman ang kunin. Eh. Pitas na natin. Oh. Hinog, oh. Uy, ang klaseng bunga na rin. <laughs> Ang klaseng bunga yan. Yung isang hinog pa. Abutin natin. Ay, hindi ayaw maabot. Yan, nakuha natin yung pangalawa. Ayun, dalawa na sila. Hinog, hinog sa puno. Mga kabrother. Hinog sa puno eh. Wala yata. Ito magtuloy natin eh. Nangisit ni. Tuntun tayo. Magtuloy.
Nabunga na di tarong mo, talong. Tangar ti. Sa taik tumbigat, may kasta kanal.
Madila kaya siguro. Uy, ang daming bunga. Yung mga liliit pa. Liliit na lumboy. Yan, mga mulberry. Wala nang bunga. Nahulog sa ulan na malakas noon. Yan naman tayo sa ating bukirin. Aber, isu dati pagkumta? Pagbunubunan? Ha? Pagbunubunan? Ito palang bunga ng saluyot, oh. Ay, so, di ba isu ti kuan na to, eh? Bunga ng saluyot.
Okay. Okay, Toy. Kakain ka naman ng sapal. Uy, Pabs. Kumusta, Pabs? Pabo talaga. Eh, bumas. Bibira yan. Bibira yan. Sige nga, bira ka nga. Sige nga. Uy, oh, sanga pungpong na eh. Oh. Di ba? Kahit nainitan, naulanan, ganda pa rin, may bunga pa rin, ulam pa rin yan. Nung umulan ng dalawang beses, ayun, naglabasan na yung mga bunga. Itong ating munggos. Yan o, dahil bunga o. Eh, paano ipapatraktor na to? Paano makapagpatraktor tayo nito? Eh, dami pala bunga ito rin. Oh, sayang, baka 5 sako to. Oh, dami oh. Lawak nito oh. 1 hektarya to eh. Di ba? Oh, oh, daming bunga. Yan oh. Inuud nga lang. Ay, ako nga pandog kita kawan tumilang panagi mo. Takuan. Awan ti dano, mga pegayos eh. Hindi mo makita ang painay kasta ni Lakay, ano ni Nelson? Abi mo inarbis na kita. Ha? Ito yung nagatidog niyo. Hindi mo inarbis na kita eh. Oh. Dagay mo natidog niyo. Ano yung mga lagi ito eh? Ha? Ha? Ay, kukuha na ta? Ha? Abay. Nakaroon. Daming bunga, oh. Hindi kasi agad-agad na tumubo ito eh. Kaya nga nahuli siya. Pero daming bunga. Walang spray-spray yan. Organic na organic yung munggo nila eh. Tayo, bumubunga na. Uy! Oh, sarap mo na. Ah, tukling. Wala nang tubig oh. Hindi na maayos. Ano?
Len! Loko na pala na dyan. Butas na sa gitna. Len! Ano naman? Sabi ko una. Natin, may kamote ako dito. Wala na namatay. Tinatamaan ng mga ano, kidlat. May kamote ko dito. Namatay. Yung mga laman, maliliit pa. Naabutan ng dito. Ano, binugbog. Sayang. Ito, tibig kung tawagin. Parang pig pero hindi naman to. Ano ko sabi na kinakain ito? Alam ko sa Saudi Arabia kinakain itong, pero hindi ganito. Hindi ganito ang ano. Wild ito, wild pig. Pig daw tawagin nila eh. Ang daming hinog oh. Yeah. Tibig kung tawagan dito. Pero mga nakakain dito. Matamis yun, tinitikman ko sa noon. Matamis talaga. Pinutol pa ilalagay natin dyan oh. Diyan sa banda dyan, yan. Pinutol pero paano na nabuhat to? Bigat na. Pinutol dun oh. Kaya may mga nyug. Laging tinamaan. Tinamaan lahat ng ano. Kidlat. Pati yung isa. Pati ito. Laging sapul kasi maano eh. Tinamaan. Umulan. Sayang. Daming ano. Ito yung tinanim nung 5 months ago. Buhay pa rin itong ano. Ba't na namiyak-biyak ito? May bunga oh. May bunga pa. Saan yung asawa ko? Saan di pa pumunta rin eh. Humid. You know. Ito kumuntik na naman tinamaan. Iso, tinamaan yung doon sa banda ron. Ayan, tinamaan naman ng kidlat. Puro patay na. Wala na pagkukunan ng nyug. Sayang bunga ng mga kaimito, hindi naman maakyat kasi sobrang taas. Yan. Ay bunga bawal man natitira pero ang liliit na. Uhulog na yung mga bunga. Yan pa yun, ano. Oh, maliit lang yan pero kamuntik na naman tinamaan yan.
Oh, hulog na lahat ng bunga. Ano, mga buko pa naman sana yun, oh. Yan, wala na. Maraming bunga dun sa loob, sa taas, yan, oh. Mga bunga dun. Kaso nga lang, hanggang turo-turo ka na lang, hindi mo na talaga makukuha yan ang si. Lalo kung mga bahay, may wala naman kasama mga bata kasi. Ito. Kahoy, ordinaryong kahoy lang ito. Ewan kung anong pangalan kahoy ito. Ito, nara naman to. Ay, hindi na nara. Parang mahogany. Malalaki eh. Yan ang katawan, no? Parang may mga siksik. Tawag yan, siksik tawagan nito yung ano, yung himbis pa sa Bisaya ba? Ano? Ito naman, baliti yata to. Oo nga, baliti nga. Mabuti pa ito mga ito, eh, may saan ka nagkukuha ng tubig ito mga ito eh. Nakapag-umpisa na, kami hindi pa. Nag-umpisa na ito dito, yung iba. Tingnan dito. Yung iba naman biyanan ko. Ano. Yung iba hindi pa nakapag ano. May hinagisan ng ano. Pag-umpisa sa ano. Oh, naman nakapagtanim na siya. Ano. Hinagisan ng munggo. Yung iba, double pumping ng iba ang ginagawa. Ayan, kuliglig. Ay, may ibon. Ibon. Ito ang pinakamatandang ano, tamarin. Nasa mahigit na 100 years ito. Hindi lang. Ang laki nito, meron mo yan, oh. Hindi mo ano yan, dalawang tao yan. Yan, oh, laki mong katawan, oh. Laki. Oh. Ang ibon, saan yung ibon? Kakak, kakak, kakak. Uy, kuk, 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 kuk. Katawan, oh. Ayan, oh. Laki siya. Oh, ang dami pang bunga sa taas. Anong simo dyan? Hinog na. Pero sino kukuha dyan?
Ano, ibon, oh. Hindi nakikita. Masyado malayo. Pambihira tong ibon to. Ang liit. Hindi makita-kita. Subaybayan nyo. Tingnan nyo kung gaano kataas to. Oh. Ang taas. Grabe. Nara ito. Tingnan mo naman gaano kalaki ito. Oh, ba. Nara saka kawayan na naghahalo-halo na. So, ano to? Wala naman. Bakit itong ibon na itong puti ito? White crane ito eh. Mga migrate dito eh. Basta may kalabaw diyan siya. Malapit siya sa kalabaw yun, oh. Isa, isa, may kalabaw doon, mayroon ding isa doon. Dito, mayroon ding isang tawagin, kung tawagin dito ay kanaway. Ayun, lumipad oh. Ayun oh. Oh, lumapit doon sa isa. Dalawa na sila doon. Saan yung eroplano? Taas naman yun. Grabe naman makikita. Sayang mga hinog na mangga. Hindi po yan sira. Puro po hinog yan eh. Yan oh, ang dami oh. Wala, hindi wala kasi pumapansin ito eh. Yan oh. Dami pang bunga sa taas. Gusto kong harvestin yan eh. Kaso nga lang, maano naman. Hindi naman ako makakaakyat. May dragon fruit pa. Tignan mo naman yung view diyan, oh.